Fresh nga dates. Sarap. Hello guys, good morning or good afternoon, Philippines. Yung may nagtanong sa akin kung ano daw ang dates or tamar. Yung hindi pa nakakita ng ano yun ang tamar or dates, tamar sa ano, sa Arabic. Yun ang dates. Yun ang dates nga luto na siya, guys. Yun ang ginagawa kong cake. Yun ang dates. Matamis. Matamis siya. Yun ang ginagamit sa amo namin kung kumakain sila ng tanghali. Yun, dito din sa table nila. Kasi tapos sila kakain or bago sila kumakain, yun ang una nila kakainin. Kung sa ano, pag Ramadan, yun ang una nilang kakainin bago sila mag-inom ng tubig. Sa ano, sa Ramadan. Yun ang unang kakainin nila. Mayroon ding fresh. Yun ang fresh. Fresh nga tamar. Masarap siya, guys. Masarap. Oo, matamis. Yun. Ngayon, season ngayon dito sa tamar or dates. Yung tamar, Arabic name yun nila, tamar. Pero sa English, dates. Yun. Yun ang ano, fresh. Ang dami ngayon kasi season ngayon dito. Ang daming mga dumadating dito sa bahay. Karton-karton. Yun, bigay sa amo ko. Kayo mga kapatid niya may mga farm ng ganito. Mayroon silang farm. Kapatid ng amo ko. Magbigay halos gabi-gabi dito. Dumating dito yung mga ganito. Nilagay nila sa box. Yun. Yun ang fresh nga dates. Yun na ang luto. Nagabili din sila. Yun. Nagabili sila sa ano, supermarket. Hindi sila mawalaan ng ganito, guys. Hindi sila mawalaan. Araw-araw kumakain sila ng tanghali, mayroon talaga, mayroon niyon. At saka kung halimbawa di sila kakain ng kanin, yun ang kainin nila, dito pares nila ng laban, laban or yogurt. Ayun. Masarap siya, guys. Oo, masarap siya as in. Ayun na, oh. Thank you for watching. Yun na ang sagot kung ano daw ang dates or tamar. Yun ang sagot ko. Thank you.